Talaga ng Baldang Jimban. Yihi! Yihi! Ganda ng tignan. Ayan na.
Ayan, mga kajimban, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagsasalok ng biyaya. Ayan, ito po yung karugtong ng kinulong ni Fishing Master RR na malapad na kawan, OMEGA-3 yellowfin tuna. Ayan, wala nang katapusang pagsasalok ng biyaya, mga kajimban. Ayan, pati yung nagsusukat, napagod na siguro, kaya diretso na lang. Hindi siya kumuha ngayon ng masusukat, mga kajimban. Ayan, punong-puno pa rin ang ating salok, mga kajimban. Wala nang katapusang pagsasalok talaga naman. Napagod na talaga, mga kajimban, hindi na kumuha ng sinusukat. Ayan, diretso na daw. Kaya ayan, wala nang ginawang sinukat. Diretso, buhos na, mga kajimban. Ayan, punong-puno pa rin, mga kajimban, at hindi pa rin natin ginagalaw ulit yung lambat sa pupa. Ayan, marami pa rin talaga, mga kajimban. Kitang-kita, punong-puno pa rin yung salok natin. Kaya huwag muna natin galawin yung lambat sa pupa. Baka mapunit pa, sayang ang biyaya.
Wow, punong-puno pa rin mga kajimban. Wala, napagod na talaga. Hindi na kumuha ng susukatin. Diretso. Ayan, inumpisan ko nang iangat uli yung pupa mga kajimban kasi hindi na ganong puno yung salok natin kanina. Ayan, punong-puno pa rin mga kajimban dahil inangat na ng konti yung lambat sa pupa. Talaga naman wala nang katapos ang pagsasalok. Wow, punong-puno pa rin.
Inaalalayan ng pagbuhos, mga kajimban, kasi nagbabara sa may conveyor. Ayan, kaya dahan-dahan lang yung buhos natin, mga kajimban. Ayan, mga kajimban, birahin natin ulit dito sa pupa para mapuno lagi yung salok at mabilis na ang pagsasalok. Medyo matagal-tagal na, mga kajimban, dahil sa dami ng isda, kaya kailangan mabilisan na yung kilos natin dito para hindi masira yung isda. Ayan, mga kajimban, punong-puno pa rin. Wala nang katapusang pagsasalok. Yes! Punong-puno pa rin, mga kajimban. Talaga naman wala nang katapos ang pagsasalok ng biyaya. Kanda bulol-bulol na. Ayan, napuno na naman ang isang bodega, mga kajimban. Ilipat ni Chief Reeferman sa panibagong bodega. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagsasalok.
Ayan mga kajimban, binibira na natin yung net sa pupa at proa para mabilis yung pagsasalok at mapuno na lagi yung salok. Ayan, mga konti na lang siguro natitira sa loob mga kajimban. Mga 10 metric tons na lang siguro mga kajimban, kaya malapit nang matapos to. Ayan mga kajimban, halos hindi na mapuno yung salok kaya konti na lang yung sasalukin natin sa net. At tapos iakyat na yung net para makuha lahat yung mga lambat na natira doon na mahirap lang masalok. Ayan, gano'n ang proseso mga kajimban. Kapag hindi na makahid ng salok, inaangat na yung net para makuha yung natirang mga tuna sa ibaba mga kajimban. Ayan, pinagsasabay na namin birahin yung sa pupa at proa mga kajimban para maitaboy lahat sa sentro ang mga tuna at masalok ng ating pansalok mga kajimban. Ayan. Kasi mahirap nang salukin kapag maluwag na yung lambat sa tubig mga kajimban. Pag sinalok yon, lumilihis yung mga tuna, kaya ayan, binibira yung pupa at proa.
Ayan, iniistrobuhan na lang natin sa gitna mga kajimban para mabira yung net, masyadong maluwag pa doon sa baba kaya hindi ganong masalok yung mga tuna. Ayan, bibirahin ng burton yung sentro para lahat ng tuna na nasa lalim ay mapunta sa salok. Pero hindi lahat mapupunta mga kajimban kasi maluwag pa yung net eh. Kanya-kanyang pulusan yung mga tuna kapag sinasalok na na maluwag pa yung net. Ayan. Kaya malamang isang salok na lang, oh, tapos na yan. Iakyat na yung net. Wala, konti na lang pala yung laman mga kajimban. Ayan oh. Pagkatapos nito, angat na yung net. Bibirahin na lang para makuha yung mga tuna pa na natitira sa tubig. Ayan, hindi na masalok dahil maluwag masyado yung lambat natin sa tubig. Kaya pagkatapos nito ay bibirahan na paakyat yung net natin para makuha yung mga natitirang tuna sa tubig. Ayan mga kajimban, tapos na yung pagsasalok. Kaya pipisto na sa ano yung salok at mabira na yung nasa tubig na lambat para makuha yung mga tuna mga kajimban.
Ayan, tatanggalin na natin yung choker mga kajimban para mabira na natin yung net. Kasi pag hindi tinanggal yung choker, pag bira ng burton yung kargos yung net, sigurado masisira. Kaya kailangan tanggalin yung choker na nakapigil. Ayan. Pag bira ng burton yan mga kajimban, tanggal na yung choker. Ayan, binibira ng burton mga kajimban. Ayan, ay mahirap matanggal. Ayun, tanggal na. Tanggal na yung choker mga kajimban. Ngayon, i-strobo natin sa gitna para mabira yung net sa tubig at may sampa yung mga natitira pang mga tuna. Ayan mga kajimban, i-strobo natin yung sentro ng net sa net bag para mabira kasi masyado pang maluwang yung lambat at maano pa mga kajimban. Ayan, binibira na ng burton. At panibagong istrobo na naman, yayapusin natin yung lambat para hindi masira kasi medyo mabigat pa yung natitirang mga tuna sa net natin para hindi masira. Kasi yan ang napakadelikado mga kajimban. Yung sa fish bag natin, kailangan ingatan yan. Kasi pag nagkaroon ng punit, ayan, delikado na. Kapag nakasapol ng marami at may volume na isda, sigurado napakadelikado mga kajimban. Kaya kailangan niya pusin ito para hindi mapunit. Ayan, i-strobuhan natin uli ng panibago mga kajimban para may adjust kasi mahaba pa talaga yung net mga kajimban. Malalim, maluwag kasi yung lambat para hindi masakal yung mga tuna. Kaya medyo mahaba-haba pa itong bibiray na ito. Ayan, sasabitan na natin ng kargos yung inistrobuhan natin sa gitna mga kajimban para mabira na yung net na nasa tubig. Ayan, at ika-area na rin itong electric sa pupa para hindi mapunit yung net natin mga kajimban. Ayan, tinatanggal na yung electric winch pati sa proa mga kajimban. Ayan, binibira na yung net para mayakyat yung mga tuna na natira pa sa lambat. Ayan, oh. Kunti na lang yung natira mga kajimban. At ang final na catch natin ay 106.17 metric tons mga kajimban. Ayan, thank you for watching. God bless us all. Pakipollow na rin po sa YouTube channel Jimban-manolo Ramos. Like and subscribe po. Maraming salamat.